Yes mga boss, good morning mga boss. Nandito na tayo ngayon sa Dalig kung saan eh, kahapon inabot tayo ng malakas na ulan. Dalawang buhos na pa, napakalakas. Pasang-pasaw kahapon mga boss. Ito, andito na tayo ngayon kasi nakapagbalat na tayo ng pinya mga boss. At ang ibang pinya ko mga boss, iniwan ko sa kabila sa pinipwesto ko. Kasi napakalakas ng ulan. Kaya let's go mga boss. Dito ko mga boss, nakatago mga boss. Kasi ulan ng ulan. Ayan o.
Bakit one one binigay, one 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 binigay sa'yo? one one.
one five.
Bakit? Bakit?
Hello mga boss, ayan. Ayan. Let's go mga boss. Hintay tayo, baka tumigil naman ang ulan. Nandito na tayo sa palengke mga boss. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. Buti na lang, may sarili akong Meralco mga boss. Ayan o.
Oh no!
Kaya katabi ko, talong. Ah, umuulan ngayon mga boss, kaya wala gaano yung mga barangay. Oh, ayan. Ano. Inabot tayo ng gabi. Ha. Shout out daw. Shout out daw sabi ni August. Ayan o. Ayan mga boss. Tagulan talaga. Paninda natin mga boss yan. Nakatakip. Iba iba. Kaya bukas, para iba akong pinya sa bahay mga boss. Konti lang dinala ko kasi nga umulan. Ah, let's go mga boss.